May music. Mag-music muna, last song na lang to kasi matatapos ang live natin. Once again, maraming salamat sa mga winners. Maraming salamat sa mga nanalo. Congratulations hanggang sa muli. Abangan nyo lagi ang Diwata Pares Live. Mamimigay kami sa inyo ng mga pa-pricing. Kailangan with dance na. Come on, everybody dance! Sayaw, sayaw!
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nangigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap. Sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng maninda.